Attorney Lorna, bukod sa libel, ano pa ba ang pwedeng kaso sa mga taong naninira?
Kung kunyari, hindi libel kasi is written, ano, slander yan, oral defamation, slander. Kung may nakakuha pa ng social media, may kunyari kapit si Aling Dory, kung nandun siya at naka-cellphone siya at kinunan niya, di mapopost yan, magiging cyber libel yan. At nanganganak. Tapos yung mga comments doon, eh lahat nagkakagulo talaga. Kanya, nasa church kayo, no? Ang sabi nga ni Dr. Love, eh, yung the idle mind is a devil's workshop. Baka wala kayong ginagawa sa simbahan. Sana magkaroon na lang kayo ng recreational activity, fundraising, bingo, mga ganyan. Imbis na nag-aaway-away kayo, no? Yung Ten Commandments lang. Yung love thy neighbor. Kasalanan yan, nakalagay sa Ten Commandments, kasalanan yan, ano? Pero magiging, hindi lang kasalanan, magiging krimen yan. Kung yung love ng neighbor, yung pagkawala ng love ng neighbor, eh na-translate sa pagsira sa dangal ng kapitbahay o ng neighbor nyo. So, in that sense, yung moral at saka yung legal nag-overlap.
Ayan, wag na nating patagalin at palalimin. Okay, Dr. Love, ano ba ang gagawin kapag may nanira sa'yo? Kasi,
Kinakailangan talaga manahimik na lamang tayo. Dito papasok, Dory, yung pagiging taong simbahan natin, yung pagtitiwala natin sa Diyos. Matanong ko lang, Dory, anong ministry mo sa ating simbahan?
Greeters and collector po ako, taga-bagbati po ako, kaya hindi.
Greeter and collector.
Oh, yes po.
Nandyan ang maraming chismosa.
Opo, totoo po yun.
Totoo yan.
ay, totoo?
Oo.
Totoo po.
Huwag magagalit sa akin. <laughs> Kasi sa greeter and collector, ang trabaho nyo mag-welcome ng tao, ng parishioners.
Pagbabati po. Opo.
Nakikilala nyo, nalalaman yung buhay nila, ganyan.
Opo.
Kaya sabi, natatempt ang maraming greeter, hindi lahat ha, na maraming greeter and collector na magchismis. Sa Proverbs, sa Kawikaan, yun daw chismis, nakasisira ng relasyon sa kapwa, no? So, dapat siguro maglaan tayo ng mas maraming panahon ng pagdarasal before the Blessed Sacrament. Kay Aligdaga, sana po wag na nating makita yung kapangitan ng iba. Hanapin natin ang kapangitan ng mukha natin at ng pagkatao natin para mabago natin. Wag yung sa iba. The golden rule, wag mong gawin sa kapwa ang ayaw mong gawin sa'yo. And life will be better.
Ayan.
Doc Camille, kapag may nagsalita ng masama tungkol sa'yo, medyo kumalat, paano ka magpo-process bago ka gumanti o sumagot?
Unang-una, no, kung alam mong hindi totoo, bakit mo kinakailangang intindihin yon? Pagdating sa ganyan, ang hirap kasi, Ate Corinne, nagkakaroon tayong tinatawag na self-stigma. Parang ikaw mismo, dahil sinabi ng iba na pangit ka, iniisip mo tuloy na pangit nga ako, kaya ganito, kaya kinakailangan ganito ang gagawin ko para sa ganun, eh, lalabanan ko siya. Dahil kung sasabihin nyo ang stigma, pwedeng sabihin natin na, ay, galing yan sa ganito, ganito. Pero kung ikaw mismo, ang iniisip mo, pangit ka, mahirap yun, Aling Dory. Dahil kasi ikaw na ngayon ang gagawa ng paraan para maghiganti, para gumawa ng hindi maganda sa kapwa. So sana tandaan nyo, walang pangit sa mundo. Dahil sinabi nga, ako natatandaan ko yon, grade 1 pa lang, sinasabi ng teacher sa religion, God made us, God made man, in His image and likeness. So, imposible na gagawin tayo ng Diyos na pangit. Dahil ibig sabihin nun, ginawa niya tayo sa imahin niya eh. So bakit sasabihin yung pangit tayo? Lahat tayo dito sa mundo maganda, lahat inside and out, dun na napapakita yung kabutihan at yun ang mag-exude ng kagandahan natin. Yun lang po.
Thank you, Doc Camille.